Kahapon nga pala mga mare, nagkaroon kami ng educational tour sa Pililla Wind Farm kasama nga ang iba pang mga content creator dito sa Talim Island. Doon nga ay nalaman namin ang kahalagahan ng renewable energy sa ating kalikasan at nakita nga rin namin kung paano nga ito ginawa.
At doon. Wa.
Ay na nga mga mare, maagap nga pala kaming kumilos ngayong araw dahil maagap nga rin kaming susunduin ng bangka at pupunta nga kami ngayon sa Pililla Wind Farm.
Tat.
Tatlong buwan na ngayon tiyan ko dyan mga mare, pero marami nga nagsasabi na parang hindi nga daw ako buntis.
Kasama.
Mga pala sa pagsundo si taga-isla ko Talim Island mga mare dahil hindi pa nga daw siya nakakarating dito sa amin sa Banaba. Bali, lima nga pala kaming content creator dito sa Talim Island na pupunta nga sa Pililla Wind Farm at kasama na nga doon si Isla Loves Delivery at si sila sa Isla, pati na nga rin si Laguna Lake.
Ba. Sobrang.
Ang bilis nga rin ang sinakyan namin bangka mga mare, kaya naman alas otso pa nga lang ng umaga ay nakarating na nga agad kami sa bayan. As usual, pag nakasakay nga tayo sa van ay for the lula na naman nga ang person.
As
Diyos ko day.
Bali.
Isang oras nga lang pala ang binyahe namin mula sa aming bayan hanggang dito sa Pililla Rizal.
Pangal.
Dalawang beses na nga ako nakapunta dito sa Pililla Wind Farm mga mare, pero nakaka-amaze pa rin talaga ang ganda ng mga wind turbine.
First.
First time nga lang ni Buyok makapunta rito mga mare, kaya naman hangang-hanga talaga siya sa mga naglalakihang mga turbina. So ayun, nagpicture-picture nga muna kami dito, tapos maya-maya nga iniyaya nga nila kami na magkape at saka tinapay.
Na. Kakaunti.
Kaunti pa nga ang tao nung dumating kami mga mare, pero sabi nga nila ay maya-maya nga lang daw ay magkakarami na nga daw ang mga turista dito.
Humigop.
Higop nga lang ako ng kaunting kape dahil bawal nga sa akin ang kape mga mare at buntis nga ako at kumain nga lang ako ng kaunting tinapay, pero mga mare hinahanap ko talaga yung lugaw kaya naman nagpabili na nga ako kay Buyok.
Yok.
Nagsimula na nga rin ang aming seminar mga mare at ito'y pinangunahan na nga ni Sir Bon at maya-maya nga lang ay pinakilala na nga rin kami ng aming president na si Isla Loves Delivery.
Grab.
Grabe mga mare, sobrang dami talaga naming natutunan ngayong araw tungkol sa renewable energy at sa mga kahalagahan nito.
Do.
Dati nga ay wala akong pakialam sa mga ganitong bagay at hindi nga ako interesadong malaman mga mare, pero mali pala yun at dapat pala may alam din tayo sa mga ganitong paksa.
Na.
Nalaman nga rin namin dito kung gaano kataas, kung paano ginawa at saan nga nanggaling yung mga materials ng wind turbine.
At.
Alam nyo ba mga mare na ang mga materyales pala nito ay galing pa sa bansang Finland? At ang taas naman ng mga wind turbine dito sa Pililla Rizal ay halos katumbas ng tatlumpu't tatlong palapag na gusali.
Ang wind turbine pala mga mare, isang makina na nagko-convert ng enerhiya ng hangin sa kuryente. Ito ay binubuo ng mga blades na umiikot kapag ka tinatamaan ng hangin at ang pag-ikot na ito ay nagpapatakbo ng isang generator na gumagawa naman ng kuryente. At ang mga wind turbine pala mga mare, karaniwang ginagamit sa mga wind farm or mga lugar na may malakas na hangin upang makabuo ng malaking halaga ng kuryente. Ang mga ito ay isang mahalagang bahagi ng renewable energy mix at nakakatulong sa pagbabawas ng dependency sa fossil fuels at pagbabawas ng greenhouse gas emissions.
Kaya clean energy source talaga siya at hindi katulad ng mga fossil fuels na nauubos at naglalabas ng mga emisyon na nakapipinsala sa ating kapaligiran.
Kaya maganda talaga siya para sa ating kalikasan at marami nga ring mga benepisyo para sa mga nakatira malapit nga dito sa may wind farm katulad na lamang ng turismo at pangkabuhayan.
Ang mga residente pala dito malapit sa wind farm ay tinuturuan ng L G U na gumawa ng mga produkto na pwedeng itinda dito katulad na lamang ng replika ng mga turbina.
O di ba mga mare, kapakipakinabang din pala talaga ito, hindi lang sa ating kalikasan pati na rin sa mga residente.
Te.
Maya-maya pa mga mare, may pinuntahan naman kaming isang lugar na exclusive nga lang daw para sa mga bisita. Pabundok nga pala ito mga mare at mula nga doon ay tanaw na tanaw nga namin ang dalawampu't pitong wind turbine.
Pagkarating
Pagkarating nga namin doon ay pinagsuot naman kami ng P P E para ano't ano man nga daw ang mangyari ay safe nga daw kaming lahat. O di ba mga mare, nagmukha yata kami mga engineers dyan sa suot namin sa aming ulo.
kaya
Kaya naman bago nga po matapos ang video ito ay nagpapasalamat na nga po kami sa Bena Energy sa napakaganda at makabuluhang experience na ito.
sinukat
Sinukat nga rin ito ng isa naming kasamahan mga mare at sabi nga niya ay labindalawang dipa nga raw yon at katumbas nga yon ng labindalawang tao na nakadipa na nakabilog. Kung iisipin mo talaga ay nakaka-amaze talaga kung paano nga ito nagawa sa sobrang laki nga nito mga mare at kung paano nga nadala dito sa bundok yung mga materials na ginamit.
kung Siyempre
Siyempre mga mare, hindi nga namin palalampasin ito ni Buyok at nagpa-picture na nga kami dito sa isa naming kasamahan at yan nga at muntik pa nga kaming malaglag.
at
Dahil tanghali na nga rin ng mga oras na yan mga mare, kaya naman bumalik na nga kami kung saan nga kami nanggaling kanina.
at
Dahil tomgots sa tomgots na nga kami ng mga time na yan mga mare, kaya naman eto pinakain na nga rin nila kami at grabe ang sasarap nga ng aming tanghalian. Ang pinili ko nga dyan ay chicken at kay Buyok naman ay pork para matikman nga namin pareho.
ang
Kaunti nga lang ang kinain ko dyan mga mare dahil baka mamaya ay mabusog nga ako at malula nga ako sa sasakyan pag uwi.
hindi
Hindi nga ako pala kain kapag ka bumabiyahe nga ako mga mare at paunti-unti nga lang ang aking subo.
maya
Maya-maya nga lang mga mare, after nga namin kumain ay binigyan nga nila kami ng souvenir.
lahat
Lahat nga pala kami binigyan mga mare at nung chinek nga ni Buyok ay napakaganda palang tumbler.
gawa
Gawa nga ito sa kawayan na talaga namang pulidong-pulido ang gawa at sigurado magagamit ko nga ito kapag ka nga kami ay aalis ni Buyok.
o di ba
Mga mare, napagkakasosyal nga ng kanilang souvenir sa amin na talaga namang nagustuhan.
ko
Pagkatapos naman namin kumain at magpahinga mga mare, naisipan naman mag-TikTok nila Buyok. Diyos ko, day!
Three.
Maya-maya pa'y umuwi na nga rin kami mga mare at siguro yung mga alas dos na nga ng hapon kami nakarating sa aming bahay. Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo mga mare, baka naman pa-heart at pa-share at syempre pa-follow na rin po.
kaya.
Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood.